Kim Chiu at Paulo, inabangan ang pagsisimula ng kanilang serye sa Viu, Kim halos maiyak sa tuwa. Matapos ang naging matagumpay na event ni Kim sa SM Seaside kanina, at matapos itong dumugin ay nakatapos na nga ito sa kanyang show at nanatili naman sa hotel bago sila umuwi sa Maynila. Maaga pa lang din kanina ay marami na nga ang nag-abang sa paglabas ng kanilang unang tatlong episode sa Viu. Isa na nga dito si Mr. Paulo Avelino, na excited din na malaman ang reaksyon ng kanilang mga fans sa kanilang unang tatlong episode. Habang pabalik naman sila Kim Chiu sa Maynila, ay na-delay na naman nga ang flight nito, at ayon sa kanya ay aabutan pa nga sila ng What's Wrong with Secretary Kim. Samantala sa kanilang flight ay kaagad din naman na pinanood ng kasama nito na si Miss Yani ang What's Wrong with Secretary Kim. Hindi rin kaagad napanood at na-delay ng ilang minuto sa Viu ang serye nila Kim, dahil hindi kinaya ng Viu ang dami ng mga sabay-sabay na mga nanonood. Just got a call from Viu staff, kahit ako di ko ma-view ang mga episodes, di daw kinaya ng app yung dami ng sabay-sabay na pag-access at the same time ng 12 midnight, nakakaiyak sa tuwa po, refresh daw po ng refresh, lalabas din daw po yan, thank you sa support for #WhatsWrongWithSecretaryKim. Kaagad din naman na nag-react si Mr. Paulo Avelino ng okay na daw, just keep refreshing, kasing fresh ni Sec Kim. Sa ngayon, ay nangunguna pa din at trending sina Kim at Paulo.
Thanks, Ate Yani, as a supporter. Tignan natin si Ate Jovi nasa likod.